So bago po lahat, mag-pray po muna tayo.
Dito po, may upuan po dito.
Sir, oh, hindi ako
Dito po kayo. Hindi po kayo tatawagin dito sa unahan. Dito po, wag po kayong ano. Dito po may bakante po.
Baka biglang tawagin eh.
Huwag po kayong mahiya.
Hanggang pangatlong upuan lang.
Dito po, meron pa pong bakante.
Kaya sa likod kami.
Sana si Bunso, wala pa?
Ayaw talaga sa harap ha.
Okay po. Magandang umaga po sa ating lahat. Unang-una po, nagpapasalamat tayo sa ating Panginoon na ginabayan po tayo sa pagpunta rito.
Magandang umaga.
At gagabayan niya tayo para madagdagan po ang ating kaalaman sa motorcycle. Muli po, nagpapasalamat po ko sa lahat ng mga officers natin, sa ating dalawang trainer, na sana maibigay niyo po yung best natin ngayon sa ating mga kasama para maituro din po nila sa Mga kakilala po nila ng riders, hindi lang po sa pamilya nila, pati po sa lahat na yung kilala po nila, kaibigan, para ma-share po natin ang ating kaalaman. Maraming salamat po.
So ngayon po, ipapakilala ko na po yung mga trainer natin. Isa po taga Muntinlupa, yung isa po galing pa pong Valenzuela. So unahin na natin si CH. Chapter head din po namin to sa isang riding club, si CH Richmond Malagan.
Magandang umaga po sa lahat. Maraming salamat pala at sa ating sa inyong lahat at kayo po'y nakarating dito. Ito po ang ating gaganapin po ngayon. Yung para po dito sa tuhod at siko, yung sasabak po sa ano, mag-gear.
Wala pa si Bunso ah.
Tatawag po natin na gear.
Meron, meron.
Kasi kung wala po, hindi pwedeng sumalang kasi kaya po tayo nandito para sa safety. Mamaya kasi mapicturean tayo dito. Ngayon, baka sabihin nila, nagtuturo tayo ng safety. Tapos yung pinaka-basic, wala tayo, mahirap po yun. Kaya kumare, bago tayo sumalang sa obstacle, kailangan meron po tayo. Kahit na ano lang, maghiraman po tayo, walang problema po yun.
Meron na, sir. Ito na, dumating na.
Lahat po ba nandito, po ba sa ano, sa iba dito mga ano na yun?
<laughs> Mga bigatin na eh.
Ang mga bigatin na iba dyan.
<laughs>
Saka bago po pala namin kayo pasalangin, isa pa, kailangan po, wala po kayo una, walang sakit. Kung high blood kayo, magsabi po muna agad kayo. Kasi mainit.
Mainit, mainit.
Una-una, mahirap po na, mahirap na, mahirap mag-maintenance, di ba?
May tubig naman dyan.
Water therapy muna tayo. Sige, sige. Meron pa po ba tayong hintayin? Wala na po. O, pre.
Okay. Good morning nga pala. Ako nga pala si ano, Bali, ilang grupo na yung kasama ko siya. Bali, nga pala, kami hindi po kami professional. Hindi po kami professional trainer. Kumbaga, yung ituturo po namin sa inyo, eh yun po yung mga natutunan po din namin sa mga training na ano namin, natutunan. Kumbaga, kaya hindi lang po isang beses kami nag-training, marami na po. Tapos sumalang din po kami sa TOTO, yung training of trainer. Para at least, di ba, hindi kami nagtuturo na hindi kami tumaan sa pagti-training sa pagiging trainer. Ayun po. Bali, unang-una po sa lahat mamaya, sa mga kukuha po ng video, sa actual natin, wala po sana magla-live. <clears throat> At kung ipopost nyo po sa Facebook nyo, sana po wag po yung buong training. Kumbaga po, teaser lang. Kasi, kumbaga respeto lang din po sa mga ahead sa amin. Yun lang po yung inaano namin. Oo. Tawag dito. Hindi naman kami totally talaga na nagsabi na magti-train kami sa inyo. Kumbaga, kami, pwede kami magturo talaga sa mga kagrupo talaga namin. Pero since na ang ano naman namin sa grupo namin, pinanggalingan namin, eh pwede namin i-share nga, di ba? Ang ano lang, respeto lang po namin talaga sa kanila, eh yung wag, yung mga first time po. Kasi yung iba po rito, kumbaga sa kanila, refresher na lang punta nyo rito kung hindi ano. At nakalimutan ko pala magpasalamat. <laughs> Salamat nga pala sa Tiwala. Kasi kahit na malayo ako, hindi na ako dito sa Muntinlupa, eh kinontak pa rin po nila ako para magturo. <clears throat> Yan, simulan na po natin. May hands out ngayon ako.
Helmet una, helmet.
Alam niyo ba ibig sabihin nito? Yung L,
Light.
MP lights daw, sabi ni bro. <laughs> Lights. O,
Oil.
W, okay, siyempre sa ano natin, sa motor natin, wala namang ginagamit na tubig, di ba?
At tubig. Oh.
Bali ang ano sa atin, yung coolant sa mga may mga radiator dyan, di ba? Oo.
Water.
Ang B, battery.
Okay. Yung A,
<clears throat> Tapos, air,
air,
gas,
engine,
engine,
tire. Ah, okay.
tires. Eh, ang S,
Gulong. Stop. <laughs>
siyempre, importante dyan yung sarili natin.
Ah.
Di ba? Yan po lagi natin tatandaan, lalo na pag maglo-long rides tayo. Di ba? Hindi lang po yung motor natin na kailangan nakakondisyon. Pati po yung sarili natin. Kasi kung kondisyon nga yung motor nyo, kayo naman hindi, aantok-antok tayo, hindi nyo kakayanin yung ano nyo, di ba? At pagka, kaya natin na ano yan, doon papasok yung pag defensive rider. Ano ba kailangan natin tandaan? Okay. Una, syempre, focus sa pagdadrive. Kailangan tayo mag-focus at maging alerto. Di ba?
Correct. Tama.
Sa mga professional rider o MotoGP, may mga panukat sila na ginagamit kung paano nakukuha yung alertness nila. Sabi nga nila, 0.0, 0.2 ng mga professional athlete na ginagamit nila. Kung papasok ka naman sa 0.50, average. Nakita nyo na ba si ano nila sinusubukan? Ginagamit nila yung bola. Hahawakan ng coach nila yung bola.